Ayo na boss. Wa pa na ko napilang lasa di. Puna na ko usa.
Lami.
Sige boss, daghang salamat boss. Woo! Nindot sa dudlaag dire sa Bonbon Catarman ay. Presko kay mga seafoods ba? Tama tana tani. Ma'am, pwede ma mga tana ma'am kanang dugay ra mo nagkaon dire ma'am?
Oh.
Pwede ko makikaon sa inyo ma'am kanang ako tilawan okay ra?
Tilawi lang.
Okay. Okay. Kani, kani, pwede ani?
Pwede ra.
Usa mga apelyido ninyo ma'am?
Patalinghog.
Patalingog? Patalingog ka boss? Patalingog sa ko. Go, may gabi go.
Ang galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
Hey! Liga ka boss ha? Okay boss?
Oh, kuha.
Ato tilawan ha? Gamit yun kayo. Go, akas ako go.
Ang galing! Ang galing!
Gamit, gamit yun kayo. Sabi to mga men, hey, shush. Igagaw to to, patalingog ka. Shush. Ninduto siya laag dire sa ako ano eh. Sa Liloan te. Usay pangalan ng Liloan te?
Bonbon Catarman.
Bon mo Catarman te. Pila ni mong masi te?
Tag singko.
Te, wala pa mo ikaw te. Pwede ko makatira usa ka masi te.
Oh, pwede ra. Oh.
Te, dugay na ka naninda ni te.
Dugay na kay tanan.
Ako sa tilawan te, og lami.
Oh.
Nam ko'y two million followers pa makaibaw sa sila og lami. Ako tilaw, okay ka? Ah, sige ha.
Okay ra.
Di totoo yan.
Sige na. Hmm, lami jud te. Kasi pangalan mo te para makadum ng followers.
Si Charlie Katabon.
Guys, sa kanang mo palit ha. Akin na mo palit, eh, Charlie Katabon, lami kay ang masi. Te, pila ang masi te?
Tag singko.
Taksing ko ha. Guys, sa kanang mo palit ha. Taksing ko ay masi. Ni Richard Katabon. Te, sa kanang salamat ha.
<laughs> Okay ra.
Sabi to mamen, hey, sis, lami kay masi guys. Oh, lami aja ikaw lechon eh. Te, maing buntag te. Tagpila ni mo lechon te?
eight hundred ang kilo, sir.
eight hundred ang kilo te. Unsay pangalan ni lechon te?
Binis lechon.
Binis lechon. Okay ra te. Ako tilawan para makabaw ng followers og lami ba? Okay ra?
What?
Nakay pwede te. Ah, sige ha. Kani te. Dugay na mo naninda ni te, te.
Dugay na, sir.
Kano sa mo mo nagtinda ni?
Since pagbag-o pa ning sugod, sir.
Ay, sabon mo Catarman. Ako tilawan te ha. Lami ni siya pero ako tilawan te.
Lami kayo.
Lami ate eh.
Di totoo yan.
Dugay naman nagtinda ni te. Pwede makatilaw ko unod para lami jud kay ako tilawan.
Ang galing! Ang galing!
Baygal ka ni buing. Baygal na <laughs> buing.
Lami ate. Te, para makadumdum akong followers, dam ko two point five million followers. O sa pangalan ng tindahan natin.
Binis lechon.
Guys, sa kadahan mo palit ako lechon, akin mo sa Binis Lechon. Lami kay na lechon, pero ato tiluan kay lami kay tanan. Kaya pangalan mo te?
May.
May, guys, pangitaan lang may nga lechon na na. Lami kay na. Sabi to mga men, hey, sis!
Woo! Lamiya gyud sa binis lechon oy. Pero ganahan ba ko motilog lechon? Tay, mga tana tane.
Ila si vlogger.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Te, mga tana ka te. Te, tag pila ninyong lechon te?
eight hundred.
eight hundred na inyong kilo te. Para makaibaw akong followers, dam ko two point five million followers. Ako sa tilaw, no? Okay ka?
Okay na, sir.
Ah, sige. Gay ko na kong kubal te.
Boss L B, oy.
Aray ko.
Gay ko na kong kubal te, be. O sa pangalan na ning lechon natin?
M N R.
Guys, sa kanang mo palit og lechon na. Akay na mo sa M N R, pero ato sa tilawan og lami ba?
Sorry, sorry.
Ah, sige, ato tilawan te ha. eight hundred na kilo.
eight hundred ang kilo, sir.
Guys, sa kanan mo palit ani ha. Tag eight hundred na ang kilo. Ato sa tilawan og lami ba?
Ayo na Boss L B.
Nya kumutong na yung baba, patakar kag storya hap.
Lami jud kay te. Te. Te, pwede ko kahangyo te mo te kanang pwede makahangyo kog unod, okay ra?
Isa kuan og imo mo sa
Unod ba? Unod. Pwede ka unod makatila ko unod?
Straight cut seven fifty.
Ah, straight cut seven fifty pero ako sa tilawan og unod te og lami ba? Pwede ko makiunod?
Ah. Ako ako
Mani unod te.
Sa ma'am to nga.
Guys, lami kayo. Unsa pangalan tindahan natin?
M N R's, ma'am. O, sir.
Guys, sa kanang mo palit. Akay na mo sa M N R. Lami kayo lechon na. Tag eight hundred na kilo. Seven to mga men. Eh, sus. Huh, lamiya sa lechon oy. Ganahan ko mo tila og scallops ba? Ay ta scallops ay. Te, pwede mata na te. Tagpila ni scallops te?
one fifty ang grilled, sir.
one fifty ang Grilled?
Grilled. Ah, ang ang ah,
Boss, og makaibaon og followers, dam ko two point five million followers. Ako sa tilaw og lami ba okay ra?
Okay ra.
Na may pwede sa asa may pwede sa te? Ah, kani kani?
Kare sir, kare.
Pwede de. Natay suka boss para makitabaw na ko lami ba? Asa man suka ni? Suka ni? Boss, kanusama mo nagtinda ni?
Uy, Bert, bago para ba ko diri, boss?
Ah, bago pa ka? Ah, sige, ako tilawan na. Oy, apli apli suka. Ah, te mo ni suka te? Usay pangalan tindahan te para makabaw sila og lami ni. Usay pangalan tindahan te?
Biray!
Ha?
Cassandra Seafood Supply.
Ha?
Cassandra Seafood Supply.
Yo, what's up mga kabi? Kaon mo sa Cassandra Seafoods. Lami kay ila seafoods, pero ato sa tilawan.
Ang galing! Ang galing!
Mo ni te?
Suka na, suka.
Usan na ako tilawan te? Ay, nagdaghan te. Cassandra Seafoods dito no?
Cassandra Seafood Supply.
Wa pa na ko napilang lasa di. Puna na ko usa.
Yeah.
Ay, nasal kita ng wallet.
Te, lami juga te.
Thank you.
Unsa may mga sekreto ani te?
Siyempre, ah, uh, quick melt, then all-purpose cream,
Guys, sa ganahan mo palit ha. Aray lang mo sa unsa pangalan te?
uh, grilled seafood, ah,
Grilled seafood. Gamitan lang ko pangalan para makadiscount mo. Okay ate?
Okay kayo.
Okay? Sabi to mamen. Eh, shit, tara. Lami jud sa scallops oy. Dugay ra jud ko nang anto mga kaon na to ba?
What? Bro, what are you talking about, man?
Kanang, boss, pwede ko ha- kahangyo boss kanang pwede ko kainom og coke boss, okay ra boss? Oh, coke. Pwede ko kain coke boss kay natukan mo gugod niya. Dugay ra ko makangandoy nga makainom og coke ba? Okay ra boss? Ah, imo ni ma'am.
Dewa pa gyud
O, unsay mga apelyido ninyo ma'am nganong maayo mong mutaw?
Pido.
Kabal? Kabal sa ko, may hapon gaw.
Ang galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
Eh, guys, kabala mga maito. Eh, ako sa tilawan ko ha.
Kilawi. Lami.
Bulag coke no.
La, mura jud ko. Go, daghang salamat go ha.
Loy, na grabihan nimo gaway.
Go. Asa ko, salamat go ha. Sabi to mamen, eh, shish, tara. Woo! Wala pa mo ko nahilinsan oy. O saan na lang ka na ko ni, kay nikaon kog scallops, wag yun ko kasabot yun. Te, may hapon te, kanang, pwede ko makatilaw sa yung scallops eh, okay ra? Okay ra? Te, unsay mga apelyido ni te, nganong maayo mamutaw? Sa apelyido nimo, boss? Lakay? Lakay, sa ko, may hapon gaw. Hey. Kaya ko ka ha?
Uha.
Ako tilaw na, oh, ay, ay, ay lang.
Sige, page mo boss.
Lami ay, o sa page na ko? Kaya ba, naka, basta mo na to. Eh! Woo, lami sa scallops oh. Mga lakay no. Gaw, may hapon gaw ha. Asa ko gaw ha?
Laray ko no.
Te, manghapon te, kanang pwede ko kahangyo sa inyo te, kanang mangayo kog diyes ba, wa ko pamlite. Good, okay ate. Pangyo ako diyes pesos mo, boss. Layo man kay mo boss. Kanang layo man kay mo gud, taga kuan mo gud, taga Dalagit ba niya. Mangayo kog twenty pesos, pwede ra boss?
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Okay, bayad na ako singkwenta.
Kita? Ah, sige boss ha, daghang salamat boss ha. Unsa apelyido nimo boss?
Palang.
Palang? Palang sa ko, may hapon gaw.
Ang galing! Ang galing!
Asa ko gaw?